Yo, shout out guys. Andito tayo sa tinatawag na water tree. At tunghayan po natin ang mga century people sa mga tribong Blaan. Uh, ito po'y uh, isa sa kanilang banal na ano, banal na halaman na kung saan ito po'y nagagamit nila sa panggagamot sa lahat ng uri ng sakit. So kinukuha nila ang tubig nito. So dahil tayo ay nangalap, uh, gusto din natin na magkaroon ng uh, pangkalahatang gamutan. So ang sekreto naman po, para makuha mo ang enerhiya ng buong puno, ay kukuha ka ng ugat. So yan yan. At na, isa pa sa matindi nito, mapapansin niyo mga kapatid, ay siya ay nakapatong sa bato. So medyo matagal na to dito. At ano na. So nagdaang vlog na uh, nakaver na din po natin to. Kung napapansin niyo, para siyang ulo ng ahas din yung sa dulo nitong bawat bunga niya. So kung napapansin niyo din, para siyang uh, Shiba beads. Kung tingnan niyo, pero hindi po siya Shiba beads. Ito po yung malambot. Yan. Pero halos katulad lang oh. Yan oh. Yung Shiba beads at saka ito. Yan. So okay, ano na? Kuha. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Diyos nga Amahan, Diyos nga Balaan. Ikaw, kung magahangyo kanimo para sa pagkauban sa mga balaan nga naa diri. Uh, sa ngalan ni Ina, Pinang Hulina, Inang Pastoral Carias David. Madre de Cama, San Marcos, San Lucas, San Juan, San Mateo, Ebanghelyo, bendisyon niya Panginoon sa pagkauban sa mga balaan nga pili ng kahoy ug mga naa sa palibot, sa pagtabang kanamo sa depensa, sa pagpanambal o sa panginabuhian. Dalagin ikaw, daghang salamat. Lang. Diyos. Ito lang kukunin natin. Yan. So, pag gagamitin natin sa depensa at panggagamot, mainam po ang ugat ang kukunin. Yan. Pero may mga halaman din na kailangan yung katawan talaga ang kukunin. Yan. Again, ito na po. So, isang mapagpalang panahon. So, ang ano nito, kahit po sa siyensya, uh, mayaman po ito sa alkaline. Kaya ito ay ginagamit mga kapatid natin, century people, mga tribong Blaan sa Mount Matotom. Yan. Isang mapagpalang panahon at sana nagustuhan niyo po ang vlog natin ito. Mapagpalang araw at hanggang sa muli mga kaibigan.